Hiwaga at ng mahika, ikaw lang ang laman ng
Sana all.
Sana all nga, no?
Sana all na lang talaga si Arjun.
Grabe.
Ano?
Pero Michael, alam mo, sa tingin mo, mangyayari sa'yo ni Ate Krista, hindi. Kasi napakasungit na sa'yo. Grabe. Ah, shit!
Naipasok mo pa yun.
Hindi mo masabi. Di ba ginagawa ko lahat?
Ikaw kasi kuya, yung mga ormano, yung mga, ay, yung mga ano sa ano, yung mga ang banat mo, ang jologs. Oo. Dapat, joke lang ko lang, joke lang ko.
Grabe ka sa akin, ha?
Dapat gaya mo si Kuya Edo, napakaswabe. Kuya, hindi yung Krista, Krista, Krista.
Eh, ako naman kasi ang hirap suyuin ng ano eh. Paano, katandem ko?
Oo nga, ikaw, siya nga rin, di nga rin nagawa.
Oo.
Oh, ikaw nga rin.
Napanood ko nga yung ano nyo, di ba?
Mm.
Yung magka-love team pa kayo. Oh, ano nangyari?
Wala.
Oh, asan ka ngayon? <laughs>
<laughs>